Tingnan nyo naman ho, kagagaya ka ng aking inay na rin. Hindi pala nakapagdala ng maisa-isa damit.
Ba't ako nagkagay
Hindi naman kayo nagdala ng damit.
Hayaan mo na. Ano nga, ibig sabihin, mas mainam na yung simple lang.
Naku po.
Hindi na kailangan ako magpakagarbo din.
Hindi mo na kayo bumili ng damit.
Hindi na, gagastos pa pa.
Aba?
Eh, ari na may maayos din.
Ay naman na kayo, inay. Ay kayo sa gayaan, kayo nadidinig sa ano nga ito?
Saan?
Gateway?
Oo. Punta tayo ng Araneta.
Oh, ay bago gay, ay bago gayaan ang inyong suot.
Ayos na yan, di ka mga anak.
Sa bagay.
Huwag mo lang ipakatutok ang braso ko, Deya, at kala mo'y pamugbog.
<laughs> Okay naman na rin, inay. Kung alam ko lang na kayo talagang tutuloy at sasama. Ay, di kayo pinagdala ko ng damit.
Hindi nga, ayun nga eh. Kumbaga ay hindi naman ako, kumbaga kanina undecided ako kung ako'y sasama. Pero nga, napag-isip-isip ko, kailangan talaga ako sumama.
Na sumama ka na. Oo nga, dahil talagang may taling ang inyong paa.
Oo nga eh. Kung saan yes, napahigpit ng ating pataling ito, tayo nagpauli-uli na nagpauli-uli.
Oo, ano? Pailo na ata namin.
Pahigpit ng garni talaga. Yung hindi mo alam ang pupuntahan mo.
Dapat pala tayo inaalpasan muna din ng isang linggo.
Ay pag tap, tapos ganing ako'y nakabakya. Ay puta guys.
Ay!
Ay!
<laughs> Inay!
Ano? Hindi.
Di dapat nagsasalita ng gayon. Oh, may mga bata nanonood.
Ala, yun naman eh. Abay, ano ba yun? Yun naman eh, hindi naman kasama ang ano, expression mo lang yun.
Oh. Ayan ang nakabakya. Oh. Sige, ayan. Sige, butt out. <laughs> Nina Cindy, butt out.
Dapat nag-elevator, escalator na lang para kita-kita yung
Butt out.